Kumusta mga ka-Pinoy Prepper? Ito na naman si Pinoy Prepper back with another video. And uh, today, uh, pag-uusapan natin ng uh, beginner tips kung gusto mo magsimula magbuhat, okay? So, kung magsisimula ka magbuhat, uh, paano ba simulan yon? Ano bang gagawin sa una, okay? Uh, so, ang traditional uh, na or basic na split, no? Pag sinabing split, kung ilang beses kang pupunta sa gym at kung ano ang uh, muscle or workout na gagawin mo, okay? So galing na naman tayo sa Gold's Gym. Ayun, medyo lumayo ako. Yan, Gold's Gym yan mga kaibigan. Ay, paano ba? Hindi ko, teka lang, zoom ko lang. Ayan, so nag-ano tayo, uh, back and uh, bicep and abs. So, ang very common na split sa pag-workout sa gym ay ang tinatawag na push, pull, and leg. Okay, so P P L. Push, pull, and leg. Ayan. So kung bago ka pa lang sa gym, kung marunong ka na eh, hindi mo kailangan ng video na to. Pero sa mga nagsisimula sa pagbubuhat or sa pag, kanilang, uh, pagtahak ng kanilang uh, fitness journey, um, ang very basic or very common na pinaniniwala ang uh, epektibo sa pag-gym or sa iyong split ay ang push-pull leg. So ano ang push-pull leg? Okay, so ang push-pull leg ay tumutukoy sa mga movements, okay, na iyong ginagawa para ma-activate ang mga certain muscles, okay? So simulan natin ang push. So pag sinabing push, okay, syempre tulak. Uh, yun ay ang mga movements or mga muscle na nagiging posible para tumulak ka, okay, gamit ang iyong katawan. So ano yung mga yun? Ano yung push? Ano yung tulak? So syempre andyan na yung mga exercise tulad ng bench press. Ayan, bench press, um, uh, standing press or shoulder press. Ayan yung tricep pull down, okay, uh, tricep extension. Pati po yung mga shoulder lateral raise. Ayan, shoulder lateral raise. Lahat po yan is tulak or push. Ayan. So, bakit hinati sa ganun? Okay? So, hinati sa ganun para lahat ng uh, muscle mo na involved sa iisang direksyon, in this case ay push, ay ma-workout mo sa isang araw. So, instead na uh, individual muscles ang iyong wino-workout, ang wino-workout mo ay yung movement. Okay? So, marami ring uh, compound movements dyan at may mga isolation uh, movements din naman. So, kung push day mo, let's say Monday, traditionally ang push day sa Monday, okay? Pero pwede mong baguhin yan, walang problema. Lalo na kung pag beginner ka pa lang, uh, three times a week, kahit nga two times a week ka lang magbuhat, okay na. Magkakaroon ka ng mga tinatawag na uh, noob gains or beginner gains. So, push, push day, let's say you do that on a Monday.
Tapos magpahinga ka on a Tuesday. Tapos next naman is pull day sa Wednesday. Okay? So importante yung recovery, lalo na kung ano ka, kung uh, bago ka pa lang sa pag-ehersisyo. So sa uh, pull day, uh, gagawin mo ang mga ehersisyo o mga workout na uh, hinihila mo ang mga bagay papunta sa iyong katawan. Okay? So pag sinabing pull, andyan na yung mga barbell rows, ayan, lat pull downs, ayan, lat pull downs. And then kasama na rin dyan yung bicep. Kasi pag nagba-bicep curl ka, parang pulling action yun eh. Parang you're still pulling uh, the weight from the ground towards your body. So pull yan. So again, mga back muscles, ayan, pull yan. Kasama yan sa pull day. Again, barbell rows, um, lat pull downs, mga ganyan, variations ng lat pull downs, and at the same time, uh, bicep. Baka may na-miss ako, pero yun, kasama yun. Back biceps, laging ano yan, laging kasama sa pull. So any back exercise, any bicep exercise, pati pull-ups, kasama yan sa pull day. Kaya nga, di ba, pull-ups, so kasama sa pull day. Okay. So, okay, so Wednesday ang pull day mo, so pahinga ka ng Huwebes. Sa Biyernes naman, Biyernes, yun, doon na, doon na, doon natin gagawin yung leg. Okay, so push, pull, and then finally sa Friday, leg. Okay? So pag sinabing leg, squats, deadlifts, any leg exercise variation pa yan, kasama yan sa leg day. So again, very basic. Kung anong maisip mong uh, ehersisyo para sa paa, no, sa legs, calves, lahat yan, kasama yan sa leg day. Okay? So yun po ang beginner workout split, ang tinatawag na P P L. Okay? Um, ang opposite naman dyan, yung tinatawag na gym bro splits. So pag-uusapan din natin yan. So pero kung gusto nyo magsimula, magkaroon kayo ng uh, P P L or push-pull leg split. Yan ang uh, traditional na split or yung paghati-hati ng uh, body parts or muscle or movement na i-workout mo sa gym. Ayan. So nagsimula ako dyan, push, pull, and uh, leg split. At uh, awa naman ng Diyos at uh, medyo nagkaroon tayo ng positive changes, nabawasan tayo ng taba, nagkaroon tayo ng uh, muscular gains. Pero syempre hindi pa tayo tapos. Siguro hindi naman matatapos ang ano eh, ang uh, fitness journey ng uh, isang tao or dapat matapos. Ayan, so ayan, napag-usapan natin push, pull. And uh, ayan, tingin na naman ako ng tingin doon kasi na-conscious ako eh. Actually, close na yung mall. Pero anyway, so yun po ah, uh, i-incorporate niyan push, pull, and leg. So, uh, someday mag-video tayo sa loob mismo ng gym. Mahanap lang ako ng hawak ng camera para pakita sa inyo mga ginagawa ko sa push, pull, and leg split. Okay? So ito na naman si Pinoy Prepper. Maraming salamat sa panonood. Sana ma-inspire kayo at simulan natin ang uh, ating uh, fitness journey. Maraming maraming salamat. Ingat ang lahat.
Mister Producer, make the dance shows. Mister Producer, we got all them moves.